Ulit sa inyong lahat. So, syempre, part po ng requirements po natin is ah, maging parte ng uh, DOLE TUPAD. So, ang siguro yung tinatanong po ninyo, um, in-encourage ko po sila na mag-member sa DOLE TUPAD. Of course, nandito rin po si Ma'am Edeline to help <laughs> you po para po maging parte ng DOLE TUPAD. And of course, para po sa mga susunod na update, pwede rin po kayo mag-follow sa Facebook page ni Cobra Energy Drink para po ma- makita nyo kung ano yung mga susunod na plano namin para sa inyo. Ayan.
Yes, all right. The goal is to be a member. Yes, of course. Okay, next question po. Ano po yung ibang programa ng DOLE TUPAD na makakatulong pa sa mga beneficiaries po natin?
Ayan. So actually po, ah, madami pong programa ang Department of Labor and Employment na maaari po ninyong ah, salihan. No? So may program po kami, this is for the youth. So baka may mga anak po kayo, no? Na tinatawag na special program for the employment of the student. So fifteen to thirty years old. So ito po ay naka ah, in partnership namin kasi dalawa po siya, pwede siyang for ah, private and public. So meron po kami halimbawa yung L G U. So gusto niyo mag-implement ng ganitong programa, so po pwede po siya. No? Sa mga private company naman po, meron din po kaming M O A. No? So itong program po na ito, ah, ang nangyayari po dito, sixty percent ng sahod ay isi-shoulder ng aming partner agencies at yung forty percent ay kami ang magbabayad. So ganun siya, no? Ah, yun po ay isa lamang sa mga programa. Meron din po kaming Government Internship Program or G I P program. Ito ay para naman sa eighteen years old to thirty years old. No? Meron din pong livelihood program. <laughs> So, DOLE ah, Integrated Livelihood Program. So, ito po ay pwede naman pong i-avail ng ating mga beneficiaries. So, punta lang po sa ah, pinakamalapit na Public Employment Service Office kapag may mga available funds po kami. So, matik po ang, ang ano po namin is doon po sa aming mga kapartner sa L G U. No? So, kung halimbawa naman po ay pwede rin naman po individually. No? So, hihintayin lang po natin na magkaroon po ng additional fund. Bukod po dyan, um, yan po yun sa part ng pagbibigay ng trabaho. So, syempre, part din po ng program ng DOLE yung uh, technical and advisory visit services para doon naman sa mga uh, establishment employing uh, nine workers and below, kung saan ina-assist at binibigyan po namin ng assistance on uh, free training for uh, Safety Officer one and um, ano pa yun, yung uh, training po on uh, first aid. So, importante po kasi mandatory sa lahat ng establishment natin na dapat merong safety and uh, health. So, yun lang po.
Wow, marami talagang pwedeng salihan. So ayan, alright. Answering our next. Now, for our next question. Pag nakatapos na po ng workshop sa TESDA, saan pa po pwedeng magamit ang kanilang certificate?
Okay, ah, hindi lang siya workshop, no? <laughs> Ano yan? Combination yan ng theory and uh, uh, kaya, kaya, why, that's why we call it technical vocational education and training and my skills development. So I made mention kanina, may training certificate ka. Bukod sa training certificate mo, mag-i-exam ho kayo. Huwag po kayong matakot because that's also paid for by TESDA. Once you pass the National Competency Assessment, yun, that also becomes a license for you to work automatically anywhere. Parang yun na, I'm, wala lang akong sample dito, but everyone who knows what a national certificate is would have a knowledge kung anong kinilalaman niya, nandun ang competencies niya at andun yung mismong qualification na tinapos mo. So for example, for example, you completed Caregiving N C two. Nakalagay doon sa mismong national certificate mo, Caregiving N C two, valid for five years. And that is renewable provided na nagtrabaho ka doon sa period na yon na iginawad sa'yo ng TESDA yung, yung certificate na yon. So bayad po yan, bayad ang pag-aaral mo, bayad yung pag-i-exam mo. All, all of those certificates will work for you. Aside from that, hindi ko na nasabi kanina, meron po tayong portal, ang e tesda dot gov dot p h. Libreng pag-aaral din po yun. Wala pong live trainer doon. You can come in, you can go out. Once you finish the program, according to your preferred time, may training certificate din po kayo matatanggap. At marami po na rin sa panahon po ng pandemya, dito ho kami nakapag-produce, nakapag-record ang TESDA ng over one hundred thousand graduates. No? The, the, that particular portal, which has been operational for more than, I mean, like four years prior the pandemic, pero na-realize lang yung potential niya nung pandemya. So yan, marami pong avenues para sa TESDA where you can use the certifications at marami din pong assistance na pwede pang maibigay namin sa inyo. I hope that answers your question.
Yes po. And of course, to add to that po, pwe- pwede po sila, no?